Remo?
Pare, pare!
Pare! Good welding, pare!
Good.
How many pass baki, pare?
Two pass, two pass.
Two pass baki, aywa. Remo, the warrior welder, Bangladesh, from Dhaka. Shout out to all Bangladesh. Upside, Salim. Downside, Remo. Good position. Nakaupo lang. Pero medyo nakayuko ang katawan. Yun, mga master. May nagtatanong sa atin kung ano daw ang labanan dito. Finish kalas po, mga master. Sa hindi pa nakakaalam ng finish kalas, finish, ang kalas po ay finish din. Sa Arabic pa ay kalas. Kumbaga, tapusin. Tapusin, tapusin. <laughs> Finish kalas. So, pag matapos mo yan ng 2 oras, pwede ka nang umuwi. So, sa ganitong pipe, mga master, ay 100 diameter niya. Hindi makaya ng 2 oras, 4 na oras. Dati, mga master, noon sa nung kasagsagan pa ng project na 88 two line, kaya namin ng 4 na oras. 4 na oras at kalahati. Pag mag-isa lang, dito lang ang isang tao dito, isang tao din sa kabila. 4 na oras. So, uwi na. Uwi na. Pero ito, mga master, 100. Napakalaki. Hindi kaya ng apat.
7 oras to 8 oras, mga master. 7 to 8 hours. Kaya medyo lugi kami dito ng Pinas Kalas. Medyo lugi kami ng kailangan matapos uwi na. Kasi abot ng 8 hours. Lampas pa sa 8 hours yung duty namin. So, sa kuwan naman, mga master, ay bawat join, mga master, ay may natatanggap po kami. Bawat buwan. Buwan-buwan yan, mga master. Minsan, delay ng isang buwan. Okay lang. Pagdating ng dalawang buwan, double yung matatanggap namin. Magkasunod. Mga pagitan lang, 1 week o 2 weeks. Madili man siya, pero mayroon pa rin natatanggap. Nasa 1.5. 1.5 yung aming, kumbaga, bonus bawat buwan. Noong nakaraang project, mga master, yung 88, two line, nasa 2,000 yung aming matatanggap. Laki, napakalaki, mga master. Satisfied ako noon, mga master. Pero kailangan lagi matapos ng 10 join bawat araw, 10 join every day. Kaya pag 10 join na every day, mga master, pagdating sa isang buwan, i-compute yun, aabot ng 2,000 yung kuwan, 2,200 yung riyal yung aming matatanggap na bonus noon, noon. Pero ito, mga master, konti lang kasi medyo magastos sila, magastos ang company dito kasi paghuhukay ng mga tubig, ganyan, tubigan. Safety naman kami, mga master, kasi may fly naman. Kaya konti lang yung amin natatanggap. Pero malaki-laki pa rin kasi biruin mo, 1.5. 20 mil na sa atin, 20,000 sa atin. Pero yung 2,000 dati, mga master, 2,200, ah. Malaki-laki kaya, mga master, nasa 30 mil. 30,000, 30,000, 200, or 32,000 yung bawat buwan bonus namin, bawat join. So, yan ang labanan dito, mga master. Pero sa ngayon, mga master, itong linyada na to ay tama lang, 1,500, 1,400, okay lang. Pasalamat po kami sa company. Company, thank you so much. Yan. Yan po ang labanan dito, mga master. Okay lang yan sa amin kasi meron, bawat buwan meron matatanggap. So, maliban sa finish kalas, pag matapos ito, uwi na. May bonus na bawat buwan na nasa 20,000 every month. Yan po lang, yan po ang labanan dito, mga master. So, salamat po sa nag-comment noon, nagtatanong. At shout out sa inyo, mga master. God bless po.